May nagsumbong sa ako ba nga kuan, pangit lagi daw kayo akong video. Ay, mga post nako ba, mga pangit daw kayo kay naa daw mo like sa duha nga viewers daw gamay ra daw kayo. Pangit daw kayo. Buwa. Muangkon jud ko nga pangit kay alangag di mag alangan nga wa daw lami. Pangit na wa daw lami. Wa jud no lami kay alangan. Wala man toy asin, bitsin, <laughs> Magic sarap di unsa pagka lami ana. Gingnan kay nako ang nagsumbong nga kuan, sige lang. Tapos ana siya nga nagsige pa daw og pang pangyamit <laughs> sila. Yan. Sige ra daw og pangyamit. Giingnan nako nga sige lang, payamida lang siya kay basig makalimot na siya, makainom na og tubig, mapasmo na <laughs> yung baba. <laughs> Marites kayo. Wa, wa lagi daw lami. <laughs> Sa pagkalami. <laughs> Eh, pangit daw. <laughs> Init jud kaayo karon ba. Diri kay ko ga pungko-pungko ko diri sa ilalom sa mangga ba kay perting inita eh, hangin-hangin diri ba. Tapos kuan, salamatan na nako bisag walay lami ang mga viewers. Tapos kay kuan, salamat kay Sir Aldwin de los Reyes sa Cotabato City. Isa po na siya nga gwapo dira sa Cotabato. <laughs> Halos butan na. Boss si Dudong Nilyas, salamat sa pagkuan, pag-like. Og sa uban pa, ah, wala pa man kuan, siguro basi naa pa. Salamat na lang pod. Salamat kaayo sa inyo ha.